Saan kayo nakakita na yung mga sisiw ang nagtatanggol, nagdedepensa sa kanilang inahin? Biruin mo, mga miyembro mo, hindi mo maipagtanggol. Nasaan yung demandang ano, pinagyayabang nyo ngayon, Daniel Razon? Ha? Nasaan yung demandang ipinagyayabang mo? Ba't ang tagal-tagal? Mag-iisang taon na, Daniel Razon. Mapapahiya kayo pagka nagkaroon ng ano, ng hearing. Mauungkat at mas maraming magdedepensa para sa akin. Nako, mas marami at mapapahiya kayo lalo sa social media. Hindi lang sa social media, maging sa mainstream media. Biruin mo, si Mel Tiangco nga na batikan na mamamahayag ay wala man lang bahay sa La Vista na worth 1 billion pesos. Tapos merong mga daang-daang ektaryang property sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Samantalang ikaw eh, bokborokbok na mamamahayag lang naman na walang pirming trabaho. Pero nasaan ka ngayon? Napakarami mong property. Daig mo pa mga bilyonaryong business tycoon sa Pilipinas. Samantalang kayo, nanggaling lang naman kayo sa pusali. O ngayon, sige, mag-research kayo. Ipagtanong ninyo sa mga kapatid sa Pampanga kung sino si Brad Manny at saka si Sister Wilma. Si Brad Manny, retired police. Diakono yun dati sa ano, diakono ba o group servant sa Dolores Coordinating Center sa San Fernando, Pampanga. Ngayon, bakit sila nag-exit? Ipagtanong ninyo sa mga manggagawa sa Pampanga kung meron lumapit sa mag-asawang yan na napahiya. Walang lapit ang mga manggagawa dyan sa Pampanga na napahiya sila sa mag-asawa na yan. Ke personal, ke para sa gawain daw. Bakit sila nag-exit? Sige, sila ang i-character assassinate nyo ngayon. Ewan ko lang kung di magkaubusan lalo ang mga kapatid dyan sa Pampanga. Eh biruin mo yung dating diakonesa lang sa Dolores Coordinating Center na nag-exit. Sinasabi ninyo na lumalaban na sa aral. Anong nilaban ng aral? Nung nagtanong ako, anong nilaban ng aral? Eh wala namang masabi. Araw-araw may nagme-message na, "Bro, nag-exit na po ako. Bro, ako po yung nagme-message sa inyo dati na closet pa lang. Ngayon po, nag-exit na rin po ako. Pamilya ko, pati mga kapatid na kaibigan ko." So, ayan, papano niyan, Daniel Razon? Itong inahamak-hamak mo na tao na sinasabi mong mas magaling kang magsalita at mas pinakikinggan ka, ito ngayon ang mas pinakikinggan. Daniel Razon, biruin mo, hindi ka ba kahiya-hiya niyan? Ikaw yung leader, pero hindi ikaw ang pinakikinggan ngayon. Mas nakikinig sila kay Badong. Kaya mga kapatid na mga closet at mga exiters, huwag po kayo maniniwala sa sinasabing paninira ni Daniel Razon na saan kayo dadalhin ni Badong. Pumunta po tayo sa sarili natin, mga kapatid. Balikan natin ang ating mga sarili na kinalimutan po natin sa matagal na panahon. Balikan po natin yung mga pamilya natin. Balikan natin yung mga kaibigan natin. At hindi pa po huli ang lahat, mga kapatid. Kaya, Daniel Razon, saan kami pupunta? Pupunta kami sa dating kami, pero mas matalino na ngayon dahil pinatalino kami ng aming karanasan. Babalik kami kay Kristo. Pupunta kami kay Kristo at gagawa kami ng mabuting nakasulat sa Biblia at nakasulat sa aming mga puso. Sabi ng puso namin, pag gagawa kami ng mabuti, huwag naming ipapakita. Yun din pala yung nakasulat sa Biblia, sa Mateo 6:1 hanggang 2. Pagka ikaw ay maglilimos, huwag kang tutugtog ng pakakak sa harap mo. Yung sinasabi ng mga puso natin at sinasabi ng Biblia, magkasuhato, mga kapatid. Kaya, Daniel Razon, <laughs> paano ka ngayon? Tapos, ikakalat mo na magkita-kita tayo sa finals. Anong finals ba yung sinasabi mo? Nga Daniel Razon, magkita-kita sa finals. Finals ba yan ng UNTV Cup? I know for sure na hindi ka makakasama sa maliligtas, Daniel Razon. Ngayon, tinitiyak ko sa'yo, Daniel Razon, kung hindi ka magbabago, ang Diyos naman open naman eh. Pero kung di ka ewan ko lang kung meron pang puwang ang Diyos para sa'yo. Pero definitely, definitely, Daniel Razon, maiimpyerno kang gago ka. Tarantado kang Daniel Razon. Tignan mo mukha mo, Daniel Razon. Tignan mo mukha ni Badong. Puyat pa yan palagi, ha. Pagod pa yan palagi, ha. Partida pa yan, wala pang belo yan. Pero mukhang sariwa. Di napapahiya ka ngayon, no, Daniel Razon? Napapahiya kang matindi.
Matindi ang kahihiyang inaabot mo ngayon sa buong mundo. Biruin mo, dati, tinitingala ka ng mga tao. Pero hindi alam ng mga dati mong mga nakasama, nakatrabaho, empleyado sa UNTV at sa mga nakasalamuha mo sa iba't ibang kumpanya, sa industriyang kinabibilangan mo, you are backfighting them. Kay Ben Tulfo lang eh. Nung nawala ang bitag sa ano, sinasabi mo, di ba? Kay sa daddy mong Shokling at sa mami mong Dalahira na hindi mo na ni-renew ang bitag. Eh, kaya lang naman sumikat ang UNTV dahil sa bitag eh, ni Ben Tulfo eh. Ay nako, Daniel Razon. Di, ngayon napapahiya ka. Kayo ang ano, kayo maliligtas. Nako naman, Daniel Razon. Pagka nalaman ninyo, mga kapatid na closet at mga panatiko pa dyan, kung sino-sino na ang mga nagsipag-exit, ay nako, baka bukas makalawa maubos na lalo yung ano, mga panatikong miyembro ni Daniel Razon. Bakit hindi ba kayo nag-iisip? Bakit hindi kayo maipagtanggol ng inyong leader? Kailan kayo nakakita na kahit sa naturalesa, kahit naturalesa ang pag-uusapan, saan kayo nakakita na yung mga sisiw ang nagtatanggol, nagdedepensa sa kanilang inahin? Biruin mo, mga miyembro mo, hindi mo maipagtanggol. Nasaan yung demandang ano, pinagyayabang nyo ngayon, Daniel Razon? Ha? Nasaan yung demandang ipinagyayabang mo? Ba't ang tagal-tagal? Mag-iisang taon na, Daniel Razon. Mapapahiya kayo pagka nagkaroon ng ano, ng hearing. Mauungkat at mas maraming magdedepensa para sa akin. Nako, mas marami at mapapahiya kayo lalo sa social media. Hindi lang sa social media, maging sa mainstream media. Biruin mo, si Mel Tiangco nga na batikan na mamamahayag ay wala man lang bahay sa La Vista na worth 1 billion pesos. Tapos merong mga daang-daang ektaryang property sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Samantalang ikaw eh, bokborokbok na mamamahayag lang naman na walang pirming trabaho. Pero nasaan ka ngayon? Napakarami mong property. Daig mo pa mga bilyonaryong business tycoon sa Pilipinas. Samantalang kayo, nanggaling lang naman kayo sa pusali. O ngayon, sige, mag-research kayo. Ipagtanong ninyo sa mga kapatid sa Pampanga kung sino si Brad Manny at saka si Sister Wilma. Si Brad Manny, retired police. Diakono yun dati sa ano, Diakono ba o group servant sa Dolores Coordinating Center sa San Fernando, Pampanga. Ngayon, bakit sila nag-exit? Ipagtanong ninyo sa mga manggagawa sa Pampanga kung meron lumapit sa mag-asawang yan na napahiya. Walang lapit ang mga manggagawa dyan sa Pampanga na napahiya sila sa mag-asawa na yan. Ke personal, ke para sa gawain daw. Bakit sila nag-exit? Sige, sila ang i-character assassinate nyo ngayon. Ewan ko lang kung di magkaubusan lalo ang mga kapatid dyan sa Pampanga. Eh, biruin mo yung dating diakonesa lang sa Dolores Coordinating Center na nag-exit. Sinasabi ninyo na lumalaban na sa aral. Anong nilaban ng aral? Nung nagtanong ako, anong nilaban ng aral? Eh, wala namang masabi. Nako, mga kapatid, ano na po kayo? Mag-isip-isip na po kayo. Dahil sayang lang po ang inyong mga pera. Sayang lang po ang inyong mga oras. Sayang lang po ang inyong mga lakas. Kung patuloy po kayo na magpapaloko sa mga yan. Corazon Balagat Bermejo, ganyan naman sila laging yan. Sinasabi, saan ka pupunta? Eh di sa labas ng kulto. Tama, ang galing ng sagot ni Nanay Maria Corazon, no? Saan ka pupunta? Eh di lalabas sa kulto. Pag nakalabas ka na sa kulto, magiging malaya ka na. Eh saan ka pupunta ngayon? Eh di kay Kristo. Sabi ni Kristo, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makaparoroon sa aking Ama liban sa akin. Saan tayo pupunta? Kay Kristo. Sapagkat si Kristo ang daan, ang katotohanan at ang buhay na ipangsasamba natin sa Diyos. Darating ang araw, dumarating ang araw at ngayon nga nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. Sasambahin pala natin si Kristo sa Espiritu at katotohanan. Ano yung katotohanan ipangsasamba natin? Yung kabutihan na nakasulat sa puso at sa Biblia, mga kapatid. Katotohanan yun. Yun ang ipangsasamba natin sa Diyos. Kaya hindi na natin kailangan pumunta sa bundok, pumunta sa templo upang sambahin ang Diyos. Tapos na po yung mga ganong mga gawain. Tinapos na po ni Kristo sa krus ng Kalbaryo, mga kapatid. Kaya yung sinasabi nila, biruin mo, magpapapiesta ng Diyos kayo. Sino ang papasan? Ang mga kapatid. Eh, saan napupunta ang abuloy? Saan napupunta ang abuloy? Wala. Sa bulsa ng Royal True Orange Family. Kaya yan lang po muna, mga kapatid. Hanggang dyan lang po muna. At congratulations po again sa mga bagong mga exiter, mga kapatid. Natutuwa po ang aking kalooban sa Tuwing merong magme-message, "Brad Badong, exit na po ako." Salamat po sa Diyos, mga kapatid. Dahil kaya po <laughs> ako hindi tumitigil para sa inyo, mga kapatid. Harapin po ninyo ang inyong mga sarili, ang inyong mga pamilya, at ang inyong buhay na tinalikuran po ninyo dahil sa Iglesia ni Kulafu ni Daniel Razon. Iglesia ng Magtiyuhin.